Pinayuhan ni Senador Ramon Bong Revilla Jr. ang dalawang kapulungan ng Kongreso, ang Senado at Kamara de Representante, na mag-cool lang at pag-usapan ang solusyon sa problema. Kinuha ni Revilla ang pahayag sa patuloy na iringan ng Senado at Kamara sa isyu ng People's Initiative na isinusulong ng ilang kongresista na naglalayon na amyenda ang saligang batas sa joint voting ang Senado at House of Representatives. Nauna na rin sinabi ni House Speaker Martin Romualdez na naaayon sa batas ang sinusulong na People's Initiative. Subalit binatikos ng mambabatas ang anumang panunuhol kapalit ng paglagda sa People's Initiative. Iginiit din ni Romualdez na kung anuman ang ginagawang hakbang ng ilang kongresista ay hindi ito gawa ng buong liderato ng Kamara. Kaugnay nito, sinang-ayunan naman ni Revilla ang pahayag ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na dapat na iakma ang saligang batas sa pangangailangan ng panahon, partikular na sa pag-amyenda sa economic provision ng konstitusyon. Aniya, sa halip na isulong ang voting as one, dapat mas bigyan ng pansin ang pag-amyenda sa economic provision ng saligang batas. Dagdag pa ni Revilla, maaari naman na pag-usapan ito ng dalawang kapulungan at maging cool ang magkabilang panig.
Ako si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.